Guys, magandang tanghali sa inyong lahat. For today's video ay maglalaba ako ngayon. Ayan, yung nilaba ko. Nagsimula na ako naglaba. Ayan pa. Ayan pa yung nalabahan ko. At ito, binabad ko. At ito pa. Ito pa. Ayan. Napa sa basket. So, baka isipin nyo kasi na asawa ko palagi pinapalaba ko. Hindi. Hindi ko pinapalaba yung asawa ko kasi kagustuhan niya yon. So, ngayon, isang basket ang nilabhan ko, mga decolor, kasi nilabhan niya yung mga puti kahapon. So, yun. Hindi ko yung kagustuhan niya. Siya ang may gusto. Kaya, ako nga, pinakita ko sa inyo na naglalaba ako ngayon today. Ako lang mag-isa dito kasi mga kasama ko dito si trabaho. At saka yung asawa ko, umalis na. Kakaalis lang. Ilang oras lang pahinga nun, pasok na naman agad sa trabaho. Yun. So, kaya ako na lang mag-isa dito. So, ayun, ito, maglalaba. Maglaba tayo. Ayan. Maglalabandera ako sa aking sariling, dahil wala akong magawa. And then, ito lang, maglaba-laba. Maglaba-laba. Ay, maglaba-laba ako. Now, para naman may magawa ako. No. Hindi ko alam kung saan ko to ilalagay yung phone ko. Na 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 na. Diyan. Diyan. Na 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 na. Maglalaba ang person, day. Kasi marami nang labahin, day. Lalabahan natin. Kasi mag-isa lang ako. Wala akong kaagaw. So, sulo. Magsulo gawa tayo ngayon. Pagkatapos, maligo. Tapos kung maglaba, maligo. Itong mga nilabahan ko, hindi naman ito masyado marumi kasi ano, hubad agad.
Tapos ko dito, maligo na ako. Para makatulog ako. Kasi nahihilo ako. Kaya kahit nahihilo ako, naglalaba pa rin ako dahil marami nang labahin. Naawa na ako sa asawa ko kasi ilang oras lang ang tulog nun. Tapos ayun, pasok na naman. Kakauwi lang niya kanina mga 6, 7 a.m. Tapos ilang oras lang tulog. Yun doon, pasok na naman. Kasi yung karelibo niya, hindi na talaga ilang araw na. Pang limang araw na ngayon, hindi pumapasok. Tapos, hindi na, nung nakatira na kami dito, nung lumipat na kami dito, hindi na talaga ako masyado nalabas dito sa bahay kasi maraming mga ano, basta ayaw ko lang. Tapos dito, may patay, may bangkay hinahaya dito sa chapel. Sa kilid lang kasi sa chapel ko ang tinitirhan namin. So, ayan guys, hanggang dito na lang yung video ko. I-share ko lang sa inyo na naglalaba ako. Baka isipin nyo kasi lagi na lang asawa ko ang pinapalaba. Kaya ayan, ako'y magpapaalam na. Bye!